Hello, good afternoon. Welcome back to my channel. Ito ay first day of walay galing sa nanay, 30 days. So, 14 yan sila magkapatid. So, ang inawat ko ngayon is 12 muna kasi ang dalawa iniwan ko doon sa kanilang nanay. So, ito yung ating 12. Ayan. Malakas na silang kumain, guys. So, pwede na ito silang kunin sa June 5. Yung nagpa-reserve, June 5 ng morning, pwede nyo nang kunin yung pina-reserve nyo na biik. So, ayan sila. Naglagay ako ng Madre de Agua para mapaglaruan or kainin nila, tubig. Ayan, para meron silang laro-laruan at hindi sila maghanap ng kanilang nanay. And then guys, update ko lang itong aking 6 piglets dahil ang nanay niya, ayan ay hindi magpadede. So plano namin, itong anim ay ipapa-adopt ko dito sa number 5. So nagtira ko nung dalawa, yung maliit na mga kapatid nung 12 na inawat ko ngayong araw. So iniwan ko sila para kasama muna nitong dumede nitong anim na biik ko. Kasi itong nanay nilang number 4 is parang paubos na yung gatas niya dahil ayaw nga niya magpadidi at inaaway niya itong kanyang mga anak. So guys, ayan ang ating 12 piglets na bagong walay.
Binigyan din pala ito ng injection, yung CBG ang binigay ng ating technician today sa weaning day nila. So, ayan, binigyan ko sila ng Madre de Agua para meron silang katuwaan. So, ayan guys, ang ating bagong wean na biik.
Thank you! Bye-bye!